Ayan, thank you sa mga major sponsors natin, Expat Vehicles. And sa ating stickers, jersey. Ayan, salamat po. Yan, sa Jocelyn Palabok, sa ating masarap na mga miras at pagkain, and thank you po. Siyempre sa number one si Slingan sa mga Silok General Food Hub. Since twenty twenty-two, ay ay yung mga masarap nila mga in-offer. And one of the sponsor natin sa masarap na pagkain. And shout out kay Boss Ninyo. And legit dyan pasyal kay mga karambit.
Ayan, magandang hapon sa ating mga viewers, subscriber. Ayan, maghahatid muna tayo ng order. Uh, bali order to ng isang ni Ma'am April. Ayan, O F W para sa kanyang tito. Ayan, ihatid natin. Samahan nyo ako mga karambit sa ating misyon. Uh, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, huwag po natin kalimutan mag-like, share, saka subscribe po, Rambit Nation T V, para updated po tayo sa mga videos, mga motovlog, adventures. Ayan po. Thank you po. Samahan niyo po ako, drive po muna tayo. Ayan guys, medyo traffic kaya dahan-dahan lang muna tayo sa pagdadrive. Hindi muna tayo sisingit dahil kailangan natin ingatan yung items dahil nga T V siya. Uh, konting pagkakamali lang natin, pwede siyang madisgrasya. Kaya ingatan natin guys. Ayan, tamang takbo lang tayo, takbong pogi lang. Ayan, ingat lang tayo sa pagmamaneho guys. Ayan, sa mga nagde-deliver dyan, sa mga kaibigan natin mga Lalamove, ayan, shoutout po sa mga Speedy and Grab. Ayan, salute sa kanila, sa kasaludo. Ayan, drive muna tayo mga karambit. Oh shit, ay aloko to si kuya, muntik na. Di tumitingin sa kaliwa. Buti na lang nakapag-pray na tayo, saka di siya nagche-check sa side mirror. Ayan, ingat sa ating mga nagde-deliver. Kaya risky rin talaga pag nagde-deliver eh. Ah, kahit nag-iingat ka sa pagmamaneho, pero yung mga kasabay mo eh, siyempre, di nag-iingat, di tumitingin sa side mirror, sa mga sign. Ayan. Pwede kasing mag, ano, ng disgrasya. Kaya kailangan ingat lang din tayo. Kailangan may isang magpaparaya.
Ayan, ayan, pakaliwa na tayo. Dito tayo sa may Pag-asa. Papuntang Mariano. Ito, Pag-asa po rin pagdadalhan natin eh. So, kakaliwa tayo rito. Ayan, stop over man tayo dito sa tindahan. Tatanungin ko lang si nanay, guys.
Ah, may kilala po ba kayong